Ang matandang lalaki ay hindi sinasadyang harangan ng marangyang na sasakyan. Nais sana niyang ilipat ang mga butil, pero hindi niya inasahan na sapantahin siya ng mayamang tao sa dibdib. Ang matandang lalaki na may mga karanasan ay diretsyong nahulog sa madamong tambakan ng dumi. Mas nakakadiri pa rito, kailangan pang itulak ang mga butil na pinaghirapan ng matanda sa loob ng maraming taon, nang walang awa sa tambakan ng dumi. Hindi pa alam ng mayamang tao na ang kanyang marahas na mga gawain ay magkakaroon ng masakit na kapalit. Ang layunin ng paglalakbay ng mayamang tao ay ang agawin ng lupa ng mga taga-bukirin. Pero nang siya ay pumasok sa pintuan ng punong bukirin, ang matandang kabayo sa mansyon ay labis na nagagalit, kahit na nagbigay ito ng mga ungol na parang mabangis na hayop, kung hindi dahil sa ilang mabibigat na kadena na nakatali sa kanyang bibig. Ang mahahabang pangil ng matandang kabayo na mahigit dalawang metro ang haba, tiyak na kakagatan sila hanggang sa wala nang natirang buto. Gayunpaman, sa mga sandaling iyon, isang lalaking mas mabangis pa sa isang hayop, dahan-dahan siyang lumabas mula sa bahay. Sa oras na ito, ang hangin agad na naging nakakapanghina, pati ang matandang kabayo ay nakaramdam ng karisma ng isang hari, agad na naging masunurin na parang isang munting tupa. Sa sandaling pumasok ang mayamang tao sa pintuan ng nayon, matagal nang naamoy ng lalaki ang kanilang mga masamang gawain. Akala niya ay nagbago na sila, at makikitungo ng may paggalang. Hindi niya inaasahan na ang tycoon ng ari-arian ay agad na nagpasimula ng mga yabang. Kung hindi mo ibibigay ang lupa, ay tiyak na mamamatay ka ng masakit. Ang nakababatang kapatid ng mayaman ay mas naging mayabang at mapangapi. Bibigyan ka ng isang araw upang umalis. Kung hindi, ay wawasakin ang buong nayon. Nang marinig ito, ang lalaki ay talagang hindi na makatiis. Ngunit sa susunod na segundo, nakita ang pamilyang ito na napakamarahas. Agad na nagmakaawa ang tycoon ng ari-arian. Buti na lang at hindi niya ginambala ang matandang lalaki kanina, kaya't pinabayaan siya ng lalaki, upang siya ay makapagpatuloy na mabuhay. Ngunit ang nakababatang kapatid ay hindi ganoon kaswerte. Alam na alam na siya ay isa ng patay. Hinawakan niya ang ulo ng nakababatang kapatid na lalaki. Nagmamaneho ng sasakyan na parang may takot sa buhay. Ang pangalan ng lalaki ay Ram. Mula pagkabata, siya ay isang ulila. Walang nakakaalam ng kanyang tunay na pagkatao. Ngunit sa loob ng isang daang kilometro, kahit na marinig ang kanyang pangalan, lahat ay natatakot at nanginginig sa takot. Gayunpaman, siya ay ganitong tao. Ang kanyang kasintahan at tiyuhin ay labis na kinamumuhian ng karahasan. Kahit na siya ay nagsisikap na itago ito. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya makakatakas.
Sa araw na ito, dinala siya ng kanyang kasintahan na si Xiaomei upang makilala ang tiyuhin. Sa kalagitnaan ng biyahe, napansin ni Ram ang kakaiba. Mula sa malayo, naamoy niya ang amoy ng paa mula sa ilang daang metro. Nang tumingin siya, mayroong higit sa isang daang mga rebelde na may dalang matatalim na armas. At isa sa kanila ay naglabas ng higit sa tatlong metrong malaking itak, na papalapit dito. Alam ni Ram na wala ng paraan upang makaiwas. Walang magawa at puno ng pag-aalala, mahigpit niyang piniga ang kanyang kamao. Nakikita na unti-unting lumalapit ang mga salarin. Wala siyang magawa kundi pilitin si Xiaomei na tumayo. Hindi niya inaasahan ang pagliko na ito. Ang salarin ay agad na sinaksak ng sarili niyang tao. Agad na itinapon ni Ram ang salarin sa istante. Sa harap ni Xiaomei, siya ay sinaksak hanggang mamatay. Kahit na hindi kayang tanggapin ni Xiaomei, ito ay isang hakbang na walang magawa upang maprotektahan ang kanyang kaligtasan. Wala nang magawa si Ram kundi walang awa siyang itulak sa banyo. Sa sandaling isinara ang pinto ng banyo, isang mabangis na hayop ang ganap na nagising. Nagsimula ang isang mabangis na pagpatay. Hindi pa lumipas ang ilang sandali, ang buong lupa ay puno ng mga bangkay. Ngunit ang eksenang ito, lubos na yumanig sa pananaw ni Xiaomei tungkol sa lalaking ito. Hindi niya inaasahan na ang kanyang kasintahan ay ganito kalupit. Sa puntong ito, si Xiaomei ay labis na nasaktan. Wala na siyang balak makinig sa kanyang paliwanag. Matigas ang loob na umalis. Pagkatapos bumalik si Ram, upang matukoy ang taong nagtangkang pumatay sa kanya. Sinuri ang lahat ng mga kaaway. Ngunit walang natagpuang impormasyon. Maaaring ito, ang target ng mga marahas na tao ay hindi siya. Kahit na nag-away na ang dalawa, apat na nakababatang kapatid pa rin ang nagudyok sa kanya na ipaliwanag kay Xiaomei. Ang yumuko at umamin ng pagkakamali ay hindi masama. Ngunit si Ram ay likas na matigas ang ulo. Wala talagang ideya kung ano ang ibig sabihin ng yumuko. At lalong hindi siya magpapakumbaba sa kanya. Ngunit hindi inaasahan. Sa anumang paraan, hindi rin nila alam. Sa susunod na segundo, parang isang bata na nagmamalupit, at nangako kay Xiaomei na hindi na siya gagamit ng karahasan. Nakita na hindi pa siya pinapatawad ni Xiaomei, kaya't nagdala siya ng ilang nakababatang kapatid, at walang hiya na nanirahan sa kanyang bahay. Sa harap, para makabuti ang relasyon sa kanyang biyenan. Sa katunayan, sa likod ay para protektahan si Xiaomei. Ngunit hindi pa natatapos ang isang alon, may isa na namang dumating. Nang si Ram at ang pamilya ni Xiaomei ay masayang nag-uusap, bigla, isang may kulot na buhok ang may hawak na isang sixteen-fold lens, na nagmamasid sa kanilang pamilya. Matalas na pangamoy ni Ram. Agad niyang naamoy ang amoy ng paa mula sa libu-libong milya, kahit na wala siyang nakita. Pero sa tingin niya, hindi ganoon kasimple ang mga bagay. Talaga namang sa araw na ito, isang grupo ng marahas na mga tao ang sumugod sa kanilang bahay sakay ng sasakyan. Ang totoo, nais nilang agawin ang paaralan na itinayo ng tiyuhin sa loob ng maraming taon.
Pinipilit ang tiyuhin na pumirma. Kung hindi siya pipirma ngayon, magdudulot ito ng isang madugong labanan. Pero ang paaralang ito para sa tiyuhin ay huling alaala ng kanyang yumaong anak. Kung agawin ito ng mga mapangapi, para na rin itong kinuha ang kanyang buhay. Nang ang tiyuhin ay nasa gitna ng mahirap na desisyon, tumayo si Ram, pero hindi siya makagamit ng karahasan. Kapag nalaman ito ng tiyuhin, mawawala na siya kay Xiaomei magpakailanman. Kaya't kailangan niyang gamitin ang kanyang matalas na dila upang makipag-usap sa leader ng kalaban. Pagkatapos ay dinala siya sa pugad ng itim na leader. Akala ko'y magdudulot ito ng isang madugong labanan. Ngunit hindi ko inaasahan na si Ram ay kakabukas pa lamang ng kanyang bibig. Ang boss sa kabilang linya, agad na natakot at naguluhan. Ang takot ay agad na pumasok sa bawat selula ng kanyang katawan. Agad niyang pinilit ang kanyang anak na lumuhad sa harap ni Ram. Nabaliw ka ba? Agad kang lumuhad sa kanyang mga paa. Agad, agad, lumuhad ka sa kanyang mga paa. Siya ay nanginginig at sinabi kay Ram. Sa loob ng dalawang minuto ay darating na siya sa lugar. Talaga namang hindi umabot ng tatlumpung segundo. Ang itim na boss ay mabilis na dumating na parang natatakot. At pagdating niya, agad niyang sinampal ang kanyang anak. Sa isang sampal na iyon, ay nakatulong na mailigtas ang buhay ng kanyang anak. Ang dating sobrang mayabang na batang gangster ay biglang naging mahina at takot, at ibinalik ang lahat ng mga titulo ng lupa kay Ram. Ang itim na boss na ito ay maraming beses nang pinabagsak ni Ram. Natanggap ng biyenan ang titulo ng lupa. Hindi maipahayag ang kanyang damdamin. Hindi akalain na hindi kumilos ang manugang. Naayos na ang kanyang suliranin. Nakita ang mataas na paghanga ng ama kay Ram. Ang galit ni Xiaomei ay sa wakas nawala. Ngunit hindi nagtagal ang magandang tanawin. Nang sila ay masaya na naglalakbay, mabilis na naamoy ni Ram ang mabahong paa mula sa ilang sasakyan sa likuran. Patuloy na umuusok sa kanya na parang multo. Ngunit ang buong pamilya ni Xiaomei ay nasa sasakyan pa, kaya't nagkatitigan sila ng kanyang nakababatang kapatid. Bigla, sa oras na ito, isang tren ang dumaan ng mabilis. Nahadlangan ang grupong ito ng mga marahas na tao. At sa oras na ito, si Ram na dapat ay nasa sasakyan ay biglang nawala. Nang ang grupong ito ng mga marahas na tao ay naguguluhan. Biglang may isang lalaking may karisma ng isang hari, lumitaw sa likod ng napakadelikadong babala. Ang mga susunod ay madaling mahulaan. Si Ram ay nawala sa isang kisap mata lamang. Ang pinuno ng Karala ay piniga niya sa riles. Nakikita na papalapit na ang tren. Ang marahas na tao ay napilitang sabihin ang katotohanan. Sa katunayan, ang mga target ng pag-atake ay hindi siya, kundi ang pamilya ng kanyang tiyuhin. Bago magretiro ang kanyang tiyuhin, siya ay isang matuwid na hukom. Ngunit ang kanyang katarungan ay nagalit din sa lokal na makapangyarihang tao na sila Shi. Lahat ay dahil sa ama nila Shi na si Chuan Shi. Pinatay sa kalye ang makatarungang hepe ng pulisya. Pati ang kanyang asawa at mga anak ay walang kalaban-laban na pinatay. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng kaguluhan sa lokalidad. Sila Shi ay nag-isip na bantang siya upang baguhin ang hatol. Ngunit hindi niya inaasahan na sa araw ng paglilitis, ang kanyang tiyuhin ay nanatiling tapat sa kanyang prinsipyo. Hindi natatakot sa kapangyarihan. Inanunsyo ang makatarungang hatol. Hindi inasahan ni Chuan Shi na ganito ang kakayahan ng kanyang anak, kaya't sa lugar mismo ay nagpasya siyang patayin ang sarili. Sila Shi ay tumingin sa kanyang ama na namatay sa napakahiyang paraan.
Sa isang iglap, nagkaroon ng takot, kaya't kinuha ang baril ng pulis. Tinamaan ng hukom ng isang masugid na putok. Buti na lang, lahat ng pulis ay nagbuwis ng buhay. Kaya't nahadlangan ng lahat ng bala. Sa ganitong paraan, sila Shi ay nahatulan ng kamatayan. At dahil dito, ang tiyuhin ay naging labis na galit sa karahasan. Ngunit hindi alam ng tiyuhin, bago ipatupad ang parusang kamatayan nila Shi, anuman ang mangyari, nais niyang isama ang kanyang pamilya sa libingan. Matapos malaman ni Ram ang katotohanan, pagkatapos ng maingat na pag-iisip, hindi niya maaring ilagay sa panganib ang pamilya ng tiyuhin. Kailangan niyang tahimik na pasanin ang lahat ng ito mag-isa. Ngunit habang siya at ang nakababatang kapatid ay nag-uusap ng mga plano, biglaang napansin ng pamilya na nawawala ang kanilang pamangkin. Napagtanto ni Ram na may masamang nangyayari. Siya ay naghanap ng may labis na pagkabahala. Buti na lang, ang pamangkin ay naglalaro lamang sa mga damo sa malapit. Ang kanyang nag-aalalang puso ay nakahinga ng maluwag. Ngunit sa mga sandaling iyon, isang grupo ng mga marahas na tao ang dumating sa likuran ng batang babae. Hawak pa niya ang litrato ng kanyang pamilya. Sa isang napakakritikal na sandali, agad na tinawagan ni Ram ang kanyang pamangkin. Sinabi niya sa batang babae na maglaro ng taguan, upang huwag siyang mahuli ng mga bata sa likuran. Nang marinig ng batang babae ang tungkol sa laro, agad siyang pumayag. Kaya't habang hinahatak ang kanyang maliit na palda, siya ay masayang tumatakbo. Ngunit hindi niya alam na ang mga marahas na tao sa likuran ay handang patayin siya. Nakikita na malapit nang makahabol ang mga marahas na tao. Si Ram ay gumawa ng isang galaw sa kanyang leeg, at agad na itinapon siya ng sampung metro ang layo. Ang nakakatakot na eksenang ito ay nagpatigil sa mga marahas na tao sa likuran. Nang mga sandaling iyon, sinabi ni Ram sa kanyang pamangkin, "Maglaro tayo ng isa pang taguan. Basta't bilangin hanggang sampu. Lahat ng mga tiyuhin ay magtatago." Sa sandaling tinakpan ng kanyang pamangkin ang kanyang mga mata, sinimulan ni Ram ang tahimik na pagpatay. Nang dumating ang tiyo, ang grupong ito ng mga marahas na tao ay kasalukuyang nalinis ng may panganib. Walang iniwang bakas sa lugar. Nalaman nila Shi na kahit ang mga katawan ng kanyang mga tauhan ay hindi matagpuan. Kahit ang pagkakakilanlan ng kalaban ay hindi matukoy. Ang sunod-sunod na pagkatalo ay nagdulot ng labis na galit. Gayunpaman, sa oras na iyon, dumating ang isang matagal ng kaaway ni Ram na si Shi Zhengxiang, at nagbigay siya ng isang nakamamatay na kahinaan. Kaya't nagplano siya ng isang matagal ng balak na sabwatan. Ang curly hair ay sadyang nagpakita na puno ng galit sa kanilang kasal. Isang sulyap si Ram sa kanyang pantog. Hindi na nag-isip at sumunod siya. Ngunit hindi niya alam na nahulog na siya sa kanyang patibong. Nang siya ay pumasok sa mga damo, biglang umatake si Curly Hair mula sa likuran.
Sa kabutihang palad, nablock ito ni Ram. Agad niyang kinuha ang palakol, at nagpasimula ng isang mabangis na pag-atake kay Curly Hair. Ngunit hindi niya inaasahan na ang tumatakbong Curly Hair ay tumakbo sa harap ng tiyo para humingi ng tulong. Ang nakasisindak na tanawin na ito ay hindi maipaliwanag ni Ram. Ang nayon ay tahimik na sa loob ng maraming taon. Sa pagkakataong ito, muli niyang dinala ang karahasan sa nayon na ito. Walang duda na ito ay nakagalit sa tiyo. Sa galit ng tiyo, walang awa niyang pinalaya si Ram, at pinagbawalan siyang humakbang sa nayon kahit isang hakbang. Ngunit hindi niya alam na ang desisyong ito ay magdadala sa kanya ng malaking kapahamakan. Matapos mawala ang proteksyon ni Ram, ang pamilya ni Xiaomei ay parang laman na nasa chopping board, na pinabayaan sila Shi na patayin. Sa pagkakataong ito, wala nang makakapagligtas sa kanila. Naghahanda na siyang isa-isang dahan-dahang patayin. Kahit ang tatlong taong gulang na batang babae ay hindi niya pinatawad. Ang malupit na Lashi ay direktang itinapon ng batang babae sa hangin. Gayunpaman, sa gitna ng napakabigat na sitwasyon, isang itim na anino ang dumaan. Agad na nahuli ang maliit na batang babae. Ang dumating ay si Ram. Pero hindi pa siya nakabawi. Nang bigla siyang tinamaan sa ulo ni Lashi gamit ang bakal na patpat, hindi naglakas ng loob si Ram na lumaban. Dahil sa harap ng kanyang tiyuhin, hindi na siya pwedeng mang-abuso ng karahasan. Wala siyang magawa kundi ang matamaan ni Lashi. Isang palo pagkatapos ng isa pa sa kanyang noo. Ganito siya walang awa na pinagbubugbog ni Lashi ng tatlong oras. Nakita na si Ram ay nawalan ng malay. Sa oras na ito, isang salarin ang may hawak na tatlumpung metrong malaking itak. Naghahanda na siyang saktan ng tiyuhin. Ngunit sa oras na iyon, biglang lumipad ang puso ng salarin ng walang dahilan. Nang lumingon, napagtanto na ito ay isang Diyos na may hawak na trident ng hari ng dagat. Nang nanginginig, muling bumangon. Siya na ulila mula pagkabata, palaging nagnanais ng isang pamilya. Matagal na niyang itinuturing ang tiyuhin at tiyahin bilang tunay na mga magulang. Walang problema kung siya ang saktan. Pero kung may gustong saktan ng kanyang pamilya, kailangan nilang tiisin ang galit ng hari ng dagat. Walo.
Alam ni Ram ang kanyang pagpatay na ito. Lumabag siya sa malaking pagbabawal ng kanyang biyenan. Wala nang pagkakataong magkita, kaya't umalis siya ng may sama ng loob. Ngunit sa mga sandaling iyon, tinawag siya ng kanyang tiyuhin. Matapos ang pagsubok na ito, nalaman ng kanyang biyenan ang katotohanan. Napagtanto na si Ram ay ang pinakamahalagang tao sa pamilya, upang masabing buo ang kanilang pamilya. Mula sa sandaling ito, si Ram at ang kanyang apat na nakababatang kapatid ay hindi na mga ulila. Mula noon, namuhay sila ni Xiaomei nang walang pakialam. Hanggang dito na ang pelikula. Ako si Lau Biao. Sa suporta ng mga nagustuhan, mas kapanapanabik ang susunod na bahagi.